Welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman ating tatalakayin ang National Commission for Senior Citizen N C S C at paano mga hakbang o steps ng pag-fill up ng online registration ng N C S C forms. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Let's go! Anong batas ang National Commission for Senior Citizens? Ang National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay itinatag sa ilalim ng Republic Act nine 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 four, kilala rin bilang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Ang N C S C ay itinalaga upang magsilbing pangunahing ahensya ng gobyerno na mangangalaga sa karapatan at kapakanan ng mga senior citizen sa bansa. Ito ay naglalayong magbigay ng proteksyon, pangangalaga, at suporta sa kanilang mga pangangailangan. Paano mag-online registration sa National Commission for Senior Citizens? Ang online registration sa National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay maaaring mag-iba depende sa kasalukuyang sistema o platform na ginagamit ng N C S C. Para sa eksaktong pamamaraan, maaari mong bisitahin ang opisyal na website ng N C S C o kontakin sila para sa impormasyon at mga hakbang sa pagpaparehistro. Karaniwan, maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagbisita sa kanilang opisyal na website at pagpuno ng online registration form. Maaaring hingin ang mga sumusunod na impormasyon: pangalan, petsa ng kapanganakan, address, at iba pang kinakailangang dokumento o detalye na maaaring magpatunay ng iyong pagiging senior citizen. Para sa mga detalyadong hakbang at mga kinakailangang dokumento, mahalaga na tingnan ang mga opisyal na impormasyon mula sa N C S C upang matiyak na tama at kumpleto ang iyong pagpaparehistro. Ano steps sa online registration ng N C S C? Para sa eksaktong mga hakbang sa online registration sa National Commission for Senior Citizens, N C S C, mahalaga na bisitahin mo ang kanilang opisyal na website o kontakin ang kanilang opisina para sa pinakabagong impormasyon at gabay sa pagpaparehistro. Karaniwan, ang mga hakbang sa online registration ay maaaring sumusunod. Pagbisita sa opisyal na website, pumunta sa opisyal na website ng N C S C. Pagsusuri ng mga alituntunin, basahin ang mga alituntunin o guidelines sa pagpaparehistro na ibinigay sa website. Pagsisimula ng pagpaparehistro, hanapin at buksan ang online registration form. Pagpuno ng detalye, ilagay ang iyong mga personal na detalye na kinakailangan sa form, tulad ng pangalan, petsa ng kapanganakan, address, at iba pa. Pag-upload ng mga kinakailangang dokumento, sundin ang mga tagubilin sa pag-upload ng mga kinakailangang dokumento na maaaring patunay ng iyong pagiging senior citizen. Pag-review, basahin at suriin ang iyong mga isinumiteng impormasyon upang matiyak na tama at kumpleto ang mga ito. Pag-submit, i-click ang submit button para isumite ang iyong online registration form.
Pagtanggap ng kumpirmasyon, tandaan ang iyong reference number o kumpirmasyon na ipapadala sa email o S M S bilang patunay na natanggap nila ang iyong aplikasyon. Maaaring magbago ang mga hakbang o proseso depende sa kasalukuyang sistema ng N C S C, kaya't mahalaga na sundin ang mga aktwal na tagubilin na ibinigay sa kanilang website o sa kanilang opisina para sa mas detalyadong impormasyon. Ano ang mga nilalaman ng mga application form ng N C S C? Ang nilalaman ng application form ng National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay maaaring mag-iba depende sa layunin ng aplikasyon. Karaniwang impormasyon na kinakailangan ay personal na impormasyon, pangalan, petsa ng kapanganakan, kasarian, tirahan, address, contact na detalye, numero ng telepono, email address, kung mayroon, detalye ng pamilya, pangalan ng asawa, anak, o iba pang kaanak, depende sa aplikasyon. Kasalukuyang kalagayan, kalagayan sa kalusugan, uri ng pamumuhay, for example, nakatira mag-isa, kasama ang pamilya. Mga dokumento, bilang patunay ng pagiging senior citizen, maaaring hingin ng kopya ng birth certificate, valid I D, for example, senior citizen I D, o iba pang kinakailangang dokumento. Iba pang detalye, rekomendasyon mula sa barangay, medical certificate, kung kinakailangan, at iba pa na maaaring makatulong sa pagproseso ng aplikasyon.
Maaari ring hingin ng application form ang iba pang mga detalye o impormasyon na maaaring kailanganin ayon sa layunin ng aplikasyon, tulad ng financial status, employment history, at iba pa. Mahalaga na basahin at suriin ang mga tagubilin sa application form at tumpak na isumite ang lahat ng kinakailangang impormasyon at dokumento para sa mabilis at maayos na proseso ng aplikasyon.
Sa online registration, ano nakapaloob sa application forms ng N C S C? Sa online registration para sa National Commission for Senior Citizens, N C S C, ang mga sumusunod na impormasyon at detalye ay karaniwang hinihingi. Personal na impormasyon, pangalan, petsa ng kapanganakan, kasarian, tirahan, address, contact na detalye, numero ng telepono, email address, detalye ng pamilya, pangalan ng asawa, anak, o iba pang kaanak, depende sa aplikasyon. Kasalukuyang kalagayan, kalagayan sa kalusugan, uri ng pamumuhay, for example, nakatira mag-isa, kasama ang pamilya. Mga dokumento, bilang patunay ng pagiging senior citizen, maaaring hingin ng digital na kopya ng birth certificate, valid I D, for example, senior citizen I D, o iba pang kinakailangang dokumento. Iba pang detalye, rekomendasyon mula sa barangay, medical certificate, kung kinakailangan, at iba pa na maaaring makatulong sa pagproseso ng aplikasyon.
Maaaring may iba pang kahingian o detalye na hinihingi depende sa spesipikong layunin ng online registration. Mahalaga na basahin at sundin ang mga tagubilin sa online form at tumpak na isumite ang lahat ng kinakailangang impormasyon at dokumento para sa maayos at mabilis na proseso ng aplikasyon. Anong mga kailangan I D picture at selfie photo sa online registration sa N C S C? Sa karaniwang online registration para sa National Commission for Senior Citizens, N C S C, maaaring hilingin ang sumusunod na I D picture at selfie photo. I D picture, larawan ng buong mukha, headshot, larawan sa puting background. Walang suot na salamin o anumang nakaharang sa mukha. Mataas na kalidad ng larawan na malinaw at hindi blurred. Selfie photo, larawan ng buong mukha, selfie, larawan sa puting background. Walang suot na salamin o anumang nakaharang sa mukha. Ang selfie ay maaaring gamitin para sa verification ng pagkakakilanlan ng aplikante. Siguraduhin sundin ang mga spesipikong gabay o tagubilin na ibinibigay sa online registration form ng N C S C para sa tamang pagkuha at pag-submit ng mga larawan. Ito ay upang matiyak na maayos at matagumpay ang iyong aplikasyon, at sana naibigan niyo ang aking tinalakay sa video ko tungkol sa National Commission for Senior Citizen Online Registration at paano fill up ng online registration forms. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for a new update. Thank you.